Kathleen Hermosa na-scam sa binili niyang sausage sa Facebook Marketplace. Alamin sa Showbiz Spotlight ni Kim Gomez.
Masamang masama ang loob ni Kathleen Hermosa dahil nabiktima siya ng scammer sa Facebook Marketplace nang bumili siya ng sausage. Sa pamamagitan ng kanyang Facebook account, naglabas ng sama ng loob si Kathleen nang ikwento nito ang nangyaring pangi-scam sa kanya. Ayon sa kapatid ni Christine Hermosa, bumili siya ng trending Thailand sausage sa FB Marketplace kung saan halos umabot ng 2,000 ang binayaran niya. Agad niya raw itong binayaran dahil mukhang legit seller naman umano. Pero nadismaya siya dahil walang dumating na sausage sa kanya. Hindi raw kasi pumapayag ang maraming online seller sa marketplace ng COD o cash on delivery dahil siguro daw ay para na rin sa proteksyon ng mga ito. Kaya no choice siya kundi magbayad since mukhang legit naman daw ang binilhan niya. Ayon pa kay Kathleen, isang professional scammer ang nambiktima sa kanya dahil maging ang FB account niya ay mukhang totoong totoo. Nag-rush daw siya sa pagbili ng trending sa TikTok ngayon na Thailand sausage dahil gagamitin sana niya sa mukbang challenge sa Cebu pero walang dumating na sausage. Sinabi pa ni Kathleen na ipinagdasal na lang niya ang naturang scammer na makahanap ito ng disenteng trabaho para malinis ang ipapakain nito sa kanyang pamilya. At yan ang aking balitang showbiz, Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.